Ano po? So, bigyan natin ng pagkakataon at mahingan natin ng kanilang opinyon at posisyon ang Commission for the Welfare of Children o C W C.
Mhm.
Sa pamamagitan po ito ni Undersecretary Angelo Tapales, ang Executive Director ng C W C.
Mhm.
Good morning, Usec Tapales, sir.
Uh, isang makabatang linggo po sa ating lahat, uh, Ma'am Tuesday, Sir Christian, at sa lahat po na ng nakikinig at tumutunghay po sa Executive Summary po.
Ayan po. Ala, ah, Usec Tapales, na nitong mga nakalipas na linggo, naging kontrobersyal. Ah, I'm sure alam nyo na rin ito, ano, yung, yung ah, ang tawag nila rito ay Anti-Teenage Pregnancy Bill. Parang ganon, may ganon. Iba-iba ang pangalan eh.
Mm-hmm.
Oh, so ah, ano ba sa tingin nyo ang, o ano ang posisyon muna rito ng C W C?
Opo, ang Council for the Welfare of Children po ay sumusuporta po dito dahil kasama po ito sa legislative agenda po namin as far back as twenty twenty-two.
Mm-hmm.
So kami po ay nakabantay po sa development din ng uh, panukalang batas na ito at naririnig nga po namin na marami pong uh, mga palitan ng kuro-kuro, mga opinion, mga posisyon po sa lahat ng sektor ng ating uh, pamayanan, ng ating bansa.
Mm-hmm.
Uh, yan naman po ma'am, siyempre po wini-welcome po natin yan. It is uh, perhaps a hallmark of our democratic uh, way of life.
Mm-hmm.
Kaya po uh, pati ang ating Pangulo, uh, well sinabi niya, siyempre na napaka-importante ng sex education sa mga pamahalaan. Nagbigay din siya ng opinion niya na dapat siyempre age appropriate, developmental appropriate, saka siyempre respecting yung mga values, norms, culture, and uh, mga ng religion po natin, yung faith natin po, no?
Yeah.
So I think, uh, ano naman po yan, uh, i-consider naman po yan dito.
Mm-hmm.
Nakakita po kasi ako ng isang amended uh, substituted bill na ipinile po ni Senator Risa.
Yes.
So
Mm-hmm.
Mhm.
Ma'am Tuesday, Sir Christian, uh, kasi uh, meron kaming old copy kasi nung Senate Bill number nineteen seventy-nine, tapos itong
Mhm.
Mm-hmm.
amended version. Pag pinagkumpara mo sila, uh, na-compare ko to, no, I think nung Friday lang, ano, malaki
Mm-hmm.
Mhm.
rin nung pinagbago. Ano? So I think uh, nakatulong ang mga comments din ng lahat ng sektor at natutuwa rin kami na yung lawmakers din po natin ay open din naman
Right.
Mhm.
to, ano, ano, to consider. Siguro, uh, of course, sinasabi nila wala naman talagang masamang ituturo sa bata kahit doon sa unang version. Ano? Pero I think maganda rin yung naging approach na i-take in ang mga comments and criticisms Uh, para mag-arrive sa mas magandang version ng bill. Ano? Kasi pag tiningnan po natin yung parehong Section six ng, ng panukalang batas na ito, uh, tumutukoy na lang yung ano ano yung reproductive uh, yung comprehensive sexuality education refers to the the reproductive health education do sa R P R H bill pa na, uh, law natin, ano, na
Mm-mm. Mm-hmm.
Mhm.
batas na itong Republic Act one oh three five four. Ang sinasabi lang doon, kung ano na yung itinuturo dati, magdadagdag po tayo ng isang comprehensive, age and developmentally, uh, developmentally appropriate uh, information about reproductive health and sexuality.
Mm-mm.
Mhm.
Uh,
Nakalagay po ba doon, Usec Tapales, kung particular, kung ano yung idadagdag?
opo, uh, dito po sa Section six ngayon, uh, nakikita ko rin dito yung mga ibang sinabi ng ating Pangulo. Siguro uh, taking into account nga po no, yung position din ng ating mahal na Pangulo na tumatayong uh, champion for child protection talaga natin. Kaya very active po ang government sa mga bata. No? Ang sinabi po dito sa, sa, sa amended version nitong substituted bill, the C S E shall address adolescent pregnancy as a health issue, tapos emphasizing yung effect sa mothers, adolescent mothers and infants, yung i-address yung infant mortality, tapos i-discuss din po dito yung impact of early pregnancies uh, sa, sa pangangatawan, saka sa mental health ng bata at babae, yung maaring adverse social and economic uh, outcomes na kalabasan dahil sa maagang pagbubuntis.
Mm-mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And very importantly, nakasulat talaga dito, no, it shall be scientific, culturally sensitive, community-led, consultative, and inclusive. And ito, ito, I think dinagdag din to, baka base din to sa comment ng ilang sektor, nothing in this act shall be construed to diminish parental authority or academic and religious freedom.
Mm. Mm-hmm. Ayun.
So I think uh, maganda naman yung naging uh, uh, resulta ng palitan ng kuro-kuro.
Resulta. Mm-mm.
Pero yung nga po, at the end of the day, siyempre sinusundan po natin ang opinion ng ating mahal na Pangulo na dapat may mga safe uh, safety measures ano, na ito ang mai-include, age and developmentally appropriate.
Mhm.
Saka siyempre po yung position din ng ating mahal na Secretary Sonny Angara ng DepEd na sinabi niya na walang ituturong nakaka uh, na mapanganib sa bata, no, walang ituturong mga ganyan po sa mga uh, mga eskwelahan po natin, uh, Ma'am Tuesday, Sir Christian.
Mhm. Mhm.
Opo. Ah, Usec, ah, ang, ang sinasabi ninyo, maigi na rin na, na pangunahan, na makita, magkaroon ng mga iba't ibang opinyon dito sa panukala bago pa man, para
Mm-hmm.
Maging ganap na batas.
ma- maging ganap, eh, hindi naman siya maisasabata, sabi ni Presidente, kung, kung hindi maaayos eh.
Mhm.
So, ibig
Mhm, mhm.
Opo, in, in, sabi niya in that form, hindi daw niya i-approve in that form, ano na opo, opo.
sabihin, oo. So, at least ngayon, medyo ma- may inayos-ayos na sila, may inalis, may dinagdag, inimprove
Mhm.
Mm-hmm.
para uh, maging batas. Kasi pag hindi raw inayos, sabi
Mhm.
Mm-hmm.
ni Presidente ko, oo.
Hindi lulusot.
So, ma- maganda rin naman yung kinahinatnan pala naman.
Opo.
Pero nakasaad ba doon sa nabasa nyo, uh, doon sa dating version at saka yung substitute bill ngayon, na, may mayroon bang specific age na mga bata na nakalagay doon kung anong edad ba dapat tuturuan na?
Mhm. Tuturuan.
Opo.
Oo. Ma'am Tuesday, Sir Christian, yung finer details po hindi pa ho naka, ano, no, nakasaad sa
Hmm.
Mhm.
panukalang batas. Ang nakasaad lang po dito are the general principles or yung magiging guide ng pagbuo po ng curriculum.
Mhm.
Kaya napakalaking uh, effect or uh, weight nung sinabi ni, Sen- ni Senator and now Secretary Sonny Angara
Mm.
Mhm.
na kung sakaling papalaring man pong maging batas to, pagdating po doon sa development ng curriculum, ang sinabi niya, walang masamang uh, makakasama sa bata na mai-include sa curriculum.
Mhm.
Ano? So kami naman po,
Mhm, mhm.
Hmm.
sa Council for the Welfare of Children bilang makakasali ho sa kukonsultahin at uh, magbabalangkas po ng curriculum, ay siyempre po nakabantay din tayo, hindi naman tayo papayag na merong makakasama sa bata.
Mhm.
Kasi nga po ang thrust po ng government ngayon is really to protect children and the teens.
Mhm.
So kung merong, kunyari ay hindi angkop, kunyari, sa kaugaliang Pilipino, sa paniniwala at pananampalataya natin, eh, dyan po siyempre magkakaroon na ng mga uh, revisions or mga palitan ng kuro-kuro para makabuo po ng isang safe at talagang Filipino, uh, kumbaga Filipino Filipino values and faith sensitive na mga na curriculum po.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Hmm.
Usec, um, ah, bilang ah, one of the supporters ano ng ah, panukala nga na S B nineteen seventy-nine, how important this is sa ngayon para ituro sa mga kabataan yung ganitong usapin, yung ah, particular na yung ah, teenage ah, pregnancy?
Opo, alam niyo Sir Christian, nung nagsimula yung mga hearing na to, sinabi na nga sa amin ng ating mga lawmakers na mga senador, ano, nung umattend po kami sa committee, that it's a national social emergency na may economic complexion, ano? Meaning, ito kasi ang isa sa mga driver nito is uh, underdevelopment and poverty. Pero idinagdag po namin doon sa palitan ng kuro-kuro doon, sabi namin, uh, hindi lang national and uh, economic or social uh, uh, ano siya, no, parang uh, phenomenon, it, it also has a child protection complexion.
Mhm.
Bakit po? Kunyari po nung twenty twenty-two, uh, ang total adolescent mothers po natin ay one hundred fifty thousand one hundred thirty-eight.
Mhm.
Mhm.
Uh, ang under fifteen po dyan ay three thousand one hundred thirty-five. So twenty twenty-two po yan.
Mhm.
Ano? Nung tumalo ng twenty twenty-three, bumabang bahagya ang total adolescent mothers to one hundred forty-two thousand two hundred seventy-six.
Mhm.
Ngunit, pumanik naman po o umakyat ang uh, under fifteen to three thousand three hundred forty-three from three thousand one hundred thirty-five. So, ito po yung mga under fifteen po, pag ikaw ay, kunyari, nakipagtalik sa isang under, under sixteen, uh, kasi po yung batas, yung statutory rape po natin kasi ngayon is under sixteen, ano?
Mhm. Mhm.
Mhm.
Pag itong under sixteen man o under fifteen, nabuntis po, we can imagine na may krimen pong nangyari dito, no, na kung ang nakabuntis po kasi, ang exception lang po kasi sa batas, pag medyo may Romeo and Juliet clause nga po ang tawag nila, no?
Right.
Pag ang agwat ay hindi lumagpas sa tatlong taon,
Mhm.
Mhm.
mag-boyfriend, girlfriend, nagkabuntisan, siyempre po hindi pinoprosecute yan doon sa batas na bago natin. Pero ang sabi naman po ng datos, nung inanalyze po namin yung datos ng P S A, doon sa mga adolescent mothers po natin, seventy-two percent po na nakakabuntis on the average, ano, ay mas matatandang lalaki.
Mhm.
So kung agwat ng edad po ng matatandang lalaki yan ay lumampas po ng three years, naging five years, ten years, fifteen years, yan po ay krimen.
Mm. Mhm, mhm.
Maari pong, depend, depending on the circumstances, yan po ay maari talagang makonsider na statutory rape.
Mhm.
Kaya po may child protection complexion, Ma'am Tuesday, uh, Sir Christian.
Mm.
Kaya po, doon ang gagaling ang Council for the Welfare of Children po, no, doon sa child protection complexion. Pero, again, naniniwala po tayo na magandang pag-usapan katulad po ng pagbibigay ng opinion ng mga sektor at siyempre po uh, yung napakahalagang opinion po ng ating mahal na Pangulo.
Ayan.
Mhm.
Ayan. Ah, Usec, sa, sa, sa paanong paraan ngayon makatutulong ang inyong ah, komisyon, C W C, sa Department of Education para maturuan yung mga bata sa tamang impormasyon hinggil sa ah, sex? O paano ba natin, ano ba ang pwede nyong maiambag na tulong sa DepEd?
Mhm.
Opo, siguro po doon sa kung ito man po ay papalarin na maging batas sa pagbabalangkas po ng implementing rules and regulations, saka po eventually yung pagbabalangkas po ng curriculum na uh, I'm assuming magkakaroon ng bagong curriculum, uh, I mean modules, modules po pala, no?
Module. Mm-hmm, mm-hmm.
Magkakaroon ng bagong modules na tailor fit na dun sa bagong magiging batas. Kami po ay tutulong dyan. Siyempre po, we want to promote uh, yung safety ng ating mga kabataan uh, from
Mhm.
Mm-hmm.
the adverse effects of early pregnancy. And uh, at the same time, we have to balance it with our values, norms, culture, and yung mga pan- yung pananampalataya po natin. Pero maganda nga po ma'am dito kasi, no, pag bina- ito pong panukalang batas na to, it heavily refers to our R H law.
Mhm.
Eh doon sa R H law ho natin, kunyari merong provision po doon sa Section fourteen, ano, ang sinabi po dito, sa pag-formulate at pag-adapt ng appropriate course content or yung methodology,
Mm-hmm.
Mhm.
pati yung scope, ito po ay pinapayagan lamang after consultation with the Parent Teachers Community Association, school officials, and interest groups.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So pag, pag nag-formulate po ang DepEd ng ganyan, yan po ay hindi naman basta sila lang ang magpo-formulate. Ano?
Right.
So meron pong malawak na consultation na mangyayari. So yan po ang magandang nangyari dun sa amended substitute bill. Ano? It heavily, heavily refers to the R H law, which is already an existing law po. No? So sana po mas mapaganda po.
Mhm, mhm. Mm.
Mm.
Usec, habol lang namin kasi naging mainit na usapin Tuesday, ano, yung uh, international standards dun sa pagtuturo at
Oo nga.
Mm.
dun sa ibang ah, sir, ah, c- c- can you uh, ano,
<laughs> Aha.
Ano ba yung international standard?
clarify? Oh, oh, oh.
Opo. Ah, uh, yung first of all po, no, yung international standards po ay wala na po dito sa amended
Tinanggal na.
Yeah, yeah, yeah.
bill, ano.
Oo.
Yes. Mm-mm.
Uh, binura na po 'yan, international standards po ay nabura and uh, nililimitahan na lang po yung comprehensive sexuality education to adolescents between ten to nineteen. So yung
Mhm.
Mm.
yung ikinakapangamba po ng ibang sektor na may maaring madiktahan tayo ng international standards. Kunyari po, mayroong sinusunod, I think, uh, ang U N for Europe and internationally, ano, may mga pamantayan po kasi yan. Pero ang punto naman po ng ating mga lawmakers nung una, Hindi naman po mo nakasulat po yung international standards, tayo ay madidiktahan.
Mm.
Kasi po, pag binasa nyo naman po yung buong paragraph, nakalagay naman po doon, it must be scientific, culturally sensitive, et cetera.
Exactly.
No? Pero ganun pa man, etong amended version, siguro para wala na masyadong usapin, baka ang naisip ng mga lawmakers natin, eh, binura na lang po nila para wala pong pagmulan ng pag-aalinlangan. Kaya parang in a way, maganda naman po ang nangyari, no? Kasi uh, mas naging clear, straight to the point, at wala po sigurong masasabi yung iba na sandali, baka mamaya madiktahan tayo ng hindi angkop sa bata o mga kabataang Pilipino. So wala na po yan dito sa ano, no, sa
Mhm.
Mm.
pagkaka pagkakabasa ko po, wala na po, dalawang beses ko po siyang binalikan.
Alright.
Ayun, kasi nga naman, iba naman din kasi yung halimbawa, culture doon sa ibang bansa, yung standard nila, 'di ba?
Oo, yung standard. Oo, oo, oo.
Uh, baka mas
Yes, ma'am. Opo.
Kung lalo kung western ano?
oo, oo, mas liberal sila doon kaysa dito sa Pilipinas na conservative daw.
Mhm. Konserbatibo.
<laughs> Yung
Yes, Ma'am Tuesday.
<laughs>
yung
Alam mo, Ma'am Tuesday, uh, Sir Christian, ang nap ang napaka-importante po dito na na-witness ko, no, is I, I think gumagana po yung democratic process natin.
Oo. Mhm. Yeah.
mm, mm, mm.
Uh, nag-generate ang legislature, kasi po ito'y pumasa na sa House of Representatives, ano, ang
Mhm.
Right.
pinag-uusapan na lang po natin yung Senate version. Ano. Uh, ang legislature, meron pong panukalang batas. Ang mahal na Pangulo bilang uh, executive at uh, huling pipirma at uh, lalagda sa batas para uh, sa panukalang batas para maging batas, meron din pong position. Ang executive through the DepEd, meron pong position. Ang civil society po ay nagko-contribute din po. No? So maganda po itong palitan ng information na to at pinagdadasal po namin, we, of course, we leave the final version and perhaps even the approval of this uh, proposed legislation to our uh, legislators and the President po. No? Kami po ay tumutulong lamang at uh, tutulong pa rin kung ito yung maging
Mhm.
Mm.
batas talaga para po maprotektahan ang ating mga kabataan po.
Ayan. Ah, last on my end, uh, Usec Tapales, sir.
Mm, mhm.
Ah, ah, ito na nga, ha- halimbawa, ganap ng maisabatas yan. Ah, mayroon ba kayong mga naiisip na ngayon pa lang na programa ng C W C para magabayan yung mga bata sa tamang pag-unawa sa ah, sex or hanggang saan ba yung papel na dapat ninyong gampanan sa usapin na ito?
Mm-hmm. Opo, siguro ho kung ito'y papalaring maging batas, ano, uh, as uh, the focal interagency body of the government for children, ito po ay siguro isasama po natin ang uh, pagtuturo. Uh, hindi, alam niyo po yung C S E, isang part lang po kasi ng bill, ano, yung
Mhm.
Mm-mm.
content po ng bill na ito na napag-agrihan po ng lahat at nabasbasan po ng ating le- mga lawmakers at ang ating Pangulo, yan po ay sisikapin natin maikascade po, ano, hindi lang po sa mga schools, pero maikascade po hanggang sa subnational or L G U levels.
Mhm.
Kasi po, yung pagtuturo po ng C S E, hindi na lang po limited sa mga estudyante.
Mm-hmm.
Kasama po ang mga magulang, kasama po ang mga batang lalaki, ang mga out-of-school youth, kasama rin po ang private sector. At ito ay papalaganapin din po sa quad media.
Mhm.
No? So kailangan nga po talaga ang lalabas talagang version nito ay talagang child-friendly at talagang uh, attuned to our values, norms, and uh, faith.
Mhm.
Ganun po, ano? Mm.
Mhm, mhm. Usec, um, while we are waiting for this uh, law, ano, ano yung ginagawa natin dyan sa C W C para dun sa kapakanan ng uh, mga kabataan?
Opo, ngayon po ay very active po kami doon sa tinatawag na Annual and Mandatory Child-Friendly Local Governance Audit. Ito po yung nag-audit sa mga L G U natin para maging uh, panatiliing child-friendly sila, meaning nagro-roll out sila ng mga programa at mga projects para sa bata. So, alam nyo, nung pumasok po ako sa, C, uh, sa C W C noong twenty twenty-two,
Mm.
Hmm.
yung twenty twenty-one C F L G A po ang nakapasa lang three seventy-two na L G Us na maituturing na child-friendly.
Mm.
So from three seventy-two, naging seven eighty-two.
Ngayon po ba?
Ngayon po ay eight ninety-five na po kami. Uh, so
Hmm.
Mm.
may up- upwards trajectory tayo. Kaya napakaganda po ng ginagawa ng government, ano? Uh, hindi lang sa paggawa ng maayos na batas na pangbata, kung hindi doon sa implementation po, minomonitor po talaga natin yan with the help of the D I L G, siyempre po ang D S W D at ang DepEd po kasama rin po dyan sa D O H.
Alright. Mhm, mhm.
Alright. With that, Under, uh, Undersecretary Tapales, sir, salamat po sa oras po ninyo at sa susunod po ulit ha. Huwag po kayo madadala.
Opo, tsaka
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.